Lipat naman tayo sa wika dahil nagtuturoan na rin lang naman tayo.
Oo.
<laughs> Dahil may kwentong dala ang bawat salita.
<laughs>
Kung sa hanap buhay, tiyaga ang puhunan, sa ating kultura may salitang tatatak sa ating isipan. Ano kaya ang salitang ito? Alamin natin sa WordOfTheNorte.
Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayong Wednesday morning ay ang salitang maanghang.
Maanghang, gawin mong maanghang ang Bicol Bicol Express.
Ang Bicol. Bicol? Bicol?
Oh, maanghang sa Bolinao.
<laughs> Ayan, sa Bolinao, magasang. Gawin mo'y magasang en si Bicol Express.
Oh, di, pero di ba maanghang lang Bicol Express?
Yes.
Sobrahan pa siguro yung ibig sabihin.
Sosobrahan pa, oo.
Ano? Sa Ilocano, nagasang. Aramidom nga nagasang tay Bicol Express.
Wow, aramiram.
Kunana, nagasang. Pero mahilig ako sa nagasang din.
Nagasang.
Ano? Yun nga lang, after effect niya, hindi kaya.
Real, oo din. Hindi kaya.
<laughs> Sa Kalinga, managat.
Uh, Kalinga, managat.
Lutuom un mang agat mangwa jili, jilijoy.
Lutuom on managat mangwajili. Ji? Lijoy?
Mm. Lut, lutuom un mang agat mangwa jilijoy. Ah, feeling ko yung lijoy is uh, ulam.
Ah, mansanaang.
Kankanaey, mansanaang. Amagam ay mansanaang San Bicol Express.
Amagam ay mansanaang. Mansanaang. Kasla, kasla man, ay, sa bali gaya.
Mansanaang. Ano-ano yon?
Awan, awan, awan.
Sige, i-push mo yan.
<laughs> Ayan, Kapampangan, maparas.
<laughs> Samantala sa Kapampangan,
Gawan ming maparas ing Bicol Express.
maparas.
Maparas.
Oo, maparas, di ba yung mabilis?
Ma- iba, napardas adyan.
<laughs>
Sa Pangasinan, anagasang.
Ayan, go.
Gawam ya anagasang may Bicol Express.
Uy. Hindi dapat yung literal na pagsasalita.
Ay, yes. Oh, gawam ya anagasang tay dapat yan.
Go.
Tay Bicol Express. Oo.
Oh, uy.
Ay. Not, mm,
Nakalimutan mo yon. At yan ang ating WordOfTheNorte, ang salitang maanghang.
anghang.
Kakailanganin din natin ito, mga ka-M B, ano, pag tayo ay nagpunta din sa mga restaurants o mga turo-turo.
Oo.
Kayo po, ma'am, ano po ang salita natin?
Um, Ilocano lang din po.
Ilocano,
Yes.
Ilocano po,
nagasang.
Opo.
No?
nagasang.
Si
<laughs>
Kayo, sir.
sir?
Um, Bisaya.
Ay, ano, oo, ano pong Bisaya ng maanghang?
Oh, ano naman po yung sa ano, maanghang sa Bisaya?
Um, makahang.
M- ay, makahang man, uy.
Makahang. Pwede niyo pong i-translate yung sentence na yon sa Bisaya?
Oo. Maang, gawin mong maanghang ang Bicol Express.
Ma- gawin mong maanghang ang Bicol Express.
Um, himua na maang um, ano? Himua na maanghang ang um, Bicol Express.
Imu.
Hinuha, himuha,
Imuha.
Himua.
himua.
Ay, yung maanghang po, ano yon?
Oh.
Um,
Man, mag-iiba.
Mag-iiba yata kasi yung, oo.
oh, mag-iba po kasi sa ano, in a sentence.
Ah, I see.
Humua.
Oo. Umua.
Humua po ano?
Um,
Himua.
Ay, himua.
himua man ay ang...
Kahimua mo yung kaninang nakapicture mo.
Ah?
Ay, kamukha pala yun.
Iba yun!
Ay, sorry, sorry, sorry na.
<laughs> Iba yun.
<laughs> Kala mo. Anyway,